Eh mga lods, dito ako ngayon sa may esplanade ng San Jose Antique, idol. Nandun yung babaan ng seawall, idol. Ito, ito yung pinaka huli-hulihang daanan ng seawall. Hindi pa tapos. Ah, manonood sana ako ng sunset, idol. Ayun yung ulap. Kaya lang so natabunan ng ano ng ulap yung araw. Kaya ang lalakas mga mga alon, idol, oh. Ayan, idol, oh. Lakas ng alon. Talagang hindi nagpapatinag yung alon, idol. Parang masama yung banta ng panahon. Ayun, ang lakas. Wow. Parang aabutin tayo, idol, ha. Ah, dito muna tayo, idol. Ayan, may mga bata dito, idol. Mga mga masyal din, idol, oh. Ayan, kukuha tayo. Ay, ingat kayo, ha. Ingat kayo. Halong mo, halong. Hi, hi. Ay, yung mga bata, idol, oh. Hi. Din balay nyo? Ah, dyan, sa may ano. Hindi ka mo magpaabot sa balod, ha. Basta maabutan ka mo, maabot ka mo kabalod ka, madala mo, blaw. Hindi mo magpaabot. Oh, dagko, lalaki, dagko, lalakas ang alon na, idol, oh. Oh, idol, parang sa gitna ng upuan ko, idol. Talagang lampas ko na yung alon, idol, kung dyan ako tatayo, ah, upo dyan sa may unahan. Laki talaga, idol, oh. Parang aabot yung tubig dito, idol. At saka yung sunset, idol, hinihintay ko na mawala yung ulap, pero walang pag-asa na mawala yung ulap, idol. Kasi parang may sama ng panahon, no? Natatabunan yung ano, yung araw, sayang. Ito yung pasyalan ni idol ng ano, pasyalan din dito, idol, ng mga tao dito sa San Jose Antique, yung esplanade ng San Jose Antique. Ayan, no. Pupuntahan natin ngayon, ngayon, idol, yung mga tao doon, idol, yung may-ari siguro ng bantayan. Siguro magpapalaot sana yan. Kaya lang, ano, may masama yung, baka may masama yung panahon. Kaya puntahan natin, idol. Tanungin natin, idol, kung may anong ah uh, kalagayan ng panahon, idol. Ayan. Ah, palaod. Palaod. Oh, dagkol balod, no? Hindi lang mas binit lang. Hindi lang mas binit. Kamu na ito, dagkol balod, oh. Daw hindi normal ano, pero sa tunga-tunga ko daw hindi magro. Maga mo na eh. Ah, maga mo na dagkol mas tunga. Ano gali?
Ay, lalo. At talagang pag ganito guys, oh. Pag ganito yung alon guys, talagang sabi ng mga mangingisda guys, talagang napakalakas, malalaki talaga yung alon sa gitna ng dagat. So, lalo na pag nasa laot na. Kaya kung minsan, hindi mo masisisi yung nagbibenta ng isda kasi ano eh, talagang pag malakas yung alon, konti lang yung huli. Kaya ako, ah, tuloy-tuloy lang ako guys sa pagkuha ng picture guys habang ang araw talaga yung aking binabantayan sana. Kaya lang, ayan guys, habang masama <laughs> yung kalagayan ng alon guys, lalaki ng alon guys, eh, lumabas na rin yung araw, araw guys. Yan yung hinihintay ko guys, yung araw guys na uh, lulubog guys. Ayan. Pero yung mga mangingisda dito guys, sa malapit dito sa may dalampasigan niya, nagprepara, nagpreparar na guys na pupunta ng laot. Pero binabantayan pa nila yung lagay ng alon guys kasi ang lalaki talaga guys. Oh, ano, lalaki guys. Wala iti guys, oh. Hindi makikita yung araw guys kasi may ulap nga na nakatakip. Kaya yan, abangan natin mamaya-maya konti. At, at ayan guys, may nakita, may nasilip akong barko guys, oh. May barko guys na dumaan guys. Sa ganitong oras, laki ng barko guys. Kargamento ano ata yan eh, ship, uh, cargo ship ata yung barko na yan. Kaya, pero habang ang araw guys, pinapanood ko guys, ayan. Ayan yung araw guys, pinapanood ko na lulubog guys. Ayan, lulubog na sana yung araw. Ayan, ang ganda ng paglubog ng araw. Ayan, ang ganda ng paglubog. Ayan, goodbye sun. Ayan guys, napakita na yung araw guys. Sa baba na ng ulap. Mga ilang minutos na lang guys at lulubog na yung araw. Lulubog, lilitaw. Pati ang buwan at araw. Ayan, nagpakita na ng buo yung araw guys. Nilalampasan na niya yung ano, yung ulap. Kaya yung araw uh, pupunta na sa lilibel niya sa dagat. Pupunta na sa ibaba ng ating earth. Ibaba ba nga ba o ano? Bilog daw ang ano eh, mundo. At dito idol, ito pala yung ano, salaan ng ano, ng tubig na galing ng market. Ito pala yung salaan. Na pagkagaling doon, tubig na galing sa palengke, dito babagsak. Tsaka dito pinaprocess idol. Ah, magmumula sa marumi. Dito yung malaking tangke na ito. Pupunta yan dito. Yan, pupunta dito. Yan, sinasala yan hanggang doon. Paglabas niyan, ah, malinis na. Pero hindi ko Alam kung nagpapangasyon pa to, gumagana pa ito ngayon eh. At ano yun pala guys, ito. Ayan pala yung tangke nito na malaking tangke talaga ito. Siguro dati may nagbabantay dito kasi may parang guard house. Pero ngayon oh, wala nang tao na nakatalaga dyan. Ayun yung tangke, tinignan ko yung tangke, yung takip ng tangke. Walang laman, uh, konti lang yung laman sa baba. Kaya siguro pagka mag uh, puno na yung ano, yung tangke yan, aagos na yan dito sa mga tubo at saka dito pinaprocess yung tubig hanggang sa hanggang sa malinis yung kinalabasan dito bago lalabas doon papunta sa dagat. Kaya tinitignan ko din idol yung sunset idol. Ayan ang sunset idol, malapit ng ano, malapit ng uh, lulubog. Kaya panoorin natin mamaya ang paglubog idol. At ayan guys, habang palubog na yung araw guys, makita ko yung mga mangingisda guys. Oh, ayan. Talagang nagprosige silang uh, pumalaot para lang may huli. Ayan, umpisa nang lumutang yung bangka nila guys, pero talagang malaki talaga yung alon. Ayan. Ayan, papalayo na sila guys. Maganda ng ano ng araw guys. Panoorin talaga natin guys hanggang sa lumubog yung araw. Ayan guys. Tumibil na sa dagat yung araw guys. Pumantay na sa dagat guys. Abante din ng konti guys. Ayan, habang ang ulap guys, ang ulap ay yung alon guys, napakalalaki. At yung barko guys, ayan yung barko guys oh. Patuloy sa pagtakbo guys. Yan, goodbye sun. Goodbye sun. Yun, natindi din yung araw guys kasi kung titignan mo sa personal guys oh. Ayan guys. Yung ano niya guys, parang may ulap pa rin siya na naka-level sa may uh, dagat guys. Ayan guys, parang may ulap talaga guys, parang may bundok. Kaya ayan guys oh. Hmm, palubog din yung araw guys. Yan na. Lubog na, ilang minuto na lang at mawawala na si Haring Araw. Ayan.
Yan na, lumulubog ng araw guys. Kaya goodbye na lang araw. Lumulubog na.
Kay sarap pagmasdan ang paglubog ng araw na sinasamahan ng malamig na ihip ng hangin at ang alon sa baybayin.
At ayan guys, medyo dumidilim na ang paligid guys. Kasi wala na yung araw. Ayan guys, wala, wala na talaga guys. Konting-konti na lang guys. Katiting na lang guys yung asinag na nakikita guys. Ayan guys, wala na, wala na yung araw. Uh, goodbye day and welcome night. Ayan. Ayan, makikita mo sa paligid ang medyo kadiliman ng paligid. Ayan. Kaya ako guys ay uuwi na rin guys. Salamat guys sa panonood. God bless inyo lahat. Good luck. Ayan na, wala na si Haring Araw.